Nakauwi na ng bansa ang ina ng binatilyong napatay ng mga pulis sa Navotas dahil sa mistaken identity. Agad namang nagpaabot ng tulong ang pamahalaan sa naulilang pamilya at tiniyak ang hustisya para sa biktimang si Jemboy. May balitang A to Z si Kim Salinas.
Hindi sukat akalain ng O F W na si Rodalisa na sa pagbabalik nito ng bansa, ito ay para sa burol ng binatilyong anak na si Jemboy na napatay ng mga pulis sa Navotas City.
Maano niyo rin na ako, maramdaman niyo rin yung sakit na nararamdaman namin na pamilya ko na, na hindi niyo po siya binigyan ng pagkakataon.
Kalunos-lunos anya ang sinapit ng anak na namatay ng walang kalaban-laban. O gusto ng tanghali nang mapatay sa pamamaril ng pulis ang disisiyete anyos na si Jemboy dahil napagkamalang itong suspect sa isang krimen.
Sana po makonsensya sila sa ginawa nila sa anak ko. Bakit hindi niyo po na, muna niya tinanong kung ano pangalan ng anak ko? Sana po kinilala niyo muna po siya bago niyo po siya pinagbabaril.
Agad namang tinulungan si Rodalisa ng Department of Migrant Workers para makauwi ng Pinas, lalo't napag-alamang may kinakaharap din itong kaso sa ibang bansa.
Yun yung tinatawag nilang hurob, yung absconding, dahil uh, hindi po natapos yung original na contract niya at uh, siya po ay umalis doon sa kanyang employer. Pero ang kagandahan po noon, nagawan po ng paraan ng ating M W O at uh, siya po ay binigyan ng exit visa at malaya po siyang nakauwi.
Nagpaabot din ng tulong pinansyal ang pamahalaan sa naulilang pamilya.
Ni-reassure lang natin siya na wala na silang poproblemahin pagdating doon sa gastusin, sa kahit na ano pang mga bagay na pwede pang mag-burden, magdagdag ng burden sa kanila. And uh, we assure the family na lahat ng tulong gagawin natin.
Sa hanay naman ng pambansang pulisya, tiniyak ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior na gagawin ang lahat para makamit ang hustisya. Tuloy-tuloy rin ang ibibigay na proteksyon para sa kanilang seguridad.
To give assurance to the member of the family na uh, wala tayong uh, itatago dyan when it, when it comes to the conduct of the investigation. We will be uh, uh, exerting all our effort na the truth uh, will come out in the investigation.
Habang ang Department of Justice mag-iimbestiga na din sa nangyari.
Kung merong operation talaga, ang body cam is really mandatory. Eh, marami kasi hindi sumusunod eh. Uh, isa yan sa mga problema natin ngayon.
Yun lang po talaga yung hinihiling ko, ma makuha po ng anak ko yung hustisya na ginawa sa kanya ng mga pulis.
Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.